I really like bye, bye, bye.
So sobra jud nag-enjoy ang mga bata.
Bye, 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 bye. Bye, bye, bye.
Hoy, unsa ba?
Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye.
Hoy, daplin ka na yung motor. Hoy, daplin paw.
Bye, bye, bye.
Paw, daplin paw. Paw, daplin.
Dito.
Daplin kay naay mga sakyanan. Paw, daplin.
Nino. Mami, ano ba? Ah, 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 ah.
Sumigara pag maayo ang mga bata.
Ah, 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 ah.
Arami, paw, paw. Dali nga rin.
Ala,
Way, way, unsa man na? Hoy, unsa man na?
Ninong, atong gamay ba?
Ha? Unsa ba?
Atong gamay na baka? Ay, ato na lang Ninong, sorry.
Guys, manguha mi ngari og bulak.
Yeah, and the bishop flowers.
White lady flower.
And the baby.
Oh.
And the bishop flowers.
Hala, kay labong naman dai ngari ang mga kugon. Kana siya. So pwede na siya kanon sa mga kabaw baka. Ganahan sila ni ana. So daghan nag mga nanubo naman din ngari oy, wala man na matik din natubo naman din siya pag maayo. Tawar gud oh. Taas pa nako. Mura siya katubhan.
I'm sorry, love, love you.
Pau pau ano ba?
Ninong, Ninong, di ba nanguha ni Papa?
Og
Og, og kana, bulaklak.
bulaklak.
Mm, naman na yata si Wak, wak, wak. Mm.
<laughs>
Ninong, manguha ta!
Yes, manguha tayo ng white flower. White lady flower.
And the bishop flower.
Oh my God, dili ta pwede nga na kay basin og naay bitin. No?
Baby. Baby. I'm sorry. Hala, Ninong, nakakita ako!
Oh, dara dara dara. Hoy, ayo glabnot.
Dara, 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 dara. Hoy, po!
Ayo labnot, ayo glabnot.
Ako.
Guys, nakakuha jud si Ara og bulak. Duol ra kaayo.
Ako.
Tagay pod si Upaw.
Ayos, ayos, so!
Oh, sakto ra na. Sakto ra na kay daghan na nakaayo.
Wa ako.
So dili pwede daghanon, gamay ra gayud.
Wa ako.
Why why chichi dali mo nga ri. Kay naay mga ibang iro basig gukoron mo.
Ayos ako!
Hoy!
Hoy! Hoy!
Osa.
Ninong! Ninong!
Gigukod ang akong mga iro.
Ninong! Muta, Ninong.
Wow, sobrang kahumot. Why why?
Why?
Dali nga ri dong. Kay bugnoon ka anang imong mga kapwa iro.
Ninong!
Dodong.
Ninong! Oh! Oh. Di ka?
<laughs>